Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na maganda ka, pero hindi mo alam, hindi mo akalain na maganda ka pala sa paningin ng karamihan. So, ladies, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, eto, ating alamin. Number 8, marami din ang galit sa iyo. Wow! <laughs> Yan ang hindi maiwasan kapag ikaw ay may ganyang katangian. Hindi maiwasan yan, lalong-lalo na sa mga kauri mong mga kababaihan. Gawa yan dahil sa sila ay naiinggit. Literal na mas maganda ka sa kanila. Kaya, ang mangyayari dyan is, since hindi nila kayang pantayan yung taglay mong kagandahan, ang gagawin nila is magalit sa iyo. Gumawa sila ng mga bagay na maaring ikasira mo. O, di ba? Inggit, galit, gagawan ka ng kwento, ipagkukwento ka sa iba na ganito yan. Di ba? Sari-saring mga negatibong atake sa iyo dahil nalampasan mo yung ganda nila. Okay? Kapag ikaw ay madalas mong maranasan yan, cool ka lang, chill ka lang, huwag mo silang pansinin kasi naiinggit lang sila. Number 8. Number 7, may mga nagpapa-impress sa iyo. Normal yon talaga kapag ikaw ay attractive na babae, maganda ka, makakaranas ka ng mga ganyan. Magpapa-impress kasi gusto nila na makuha yung attention mo. Madalas na ito sa mga kalalakihan, okay? So, kapag lagi mong nararanasan na may mga random na lalaki na nagpapapansin sa iyo, sign yan na maganda ka. Kasi kahit saan ka man mapunta, ay talagang meron at merong lalaki o kalalakihan na maa-attract sa iyo. So, ang initial reaction ng lalaki is makita ka, tignan ka. At siyempre, kapag talagang na-attract siya, gumagawa na yan ng paraan para makilala ka. At siyempre, para makilala ka, gumagawa yan ng mga moves na mapansin mo siya. Ayun, literal na nagpapapansin or gumagawa ng mga bagay-bagay para makuha yung attention mo. So ladies, kapag madalas ang iyong ganyang karanasan, yan ay dahil sa ikaw ay maganda. Number 7. Number 6, sinasabihan ka na maganda ka kahit wala kang makeup. Sinasabi nila yan kasi totoo ang kanilang nakikita. Marami kasi dyan yung kapag tinanggal na yung maskara, ay lumalabas na yung totoo at madalas ay hindi naman pala ganun pinagpala ang kanyang itsura. So kapag may nagsasabi sa iyo, nakaka-encounter ka ng mga nagsasabi na, "Uy, ang ganda-ganda mo kahit wala kang make-up." Maniwala ka doon kasi totoo yan, okay? Talagang maganda ka. Number 6.
Number 5, people, men or women get nervous around you. Oo, meron talagang ganyang sitwasyon na kapag ikaw ay attractive, maganda ka, yung ibang mga tao ay naiilang sa iyo, nahihiya sila, kaya nagiging awkward yung moment kapag nandyan ka. Kasi alam mo ba yun, nabighani sila. Hindi na nila alam kung ano ang reaction nila kapag nandyan ka sa tabi. Okay? Kasi parang natulala sila eh. Hindi nila alam kung paano mag-react, di ba? Kaya merong awkwardness sa sitwasyon. Pero hindi naman yung ibig sabihin na forever na. Sa moment na yan, ganon yung initial na reaction. Dahil nakakita sila ng isang magandang dilag, ng isang diyosa sa kagandahan. Di ba? Ganon yun. Kaya ladies, kapag nakakaranas ka ng ganyan, unawain mo na lang. Nangyayari yan dahil talagang stand sila sa iyong taglay na kagandahan. Parang hindi pa sila nahihimasmasan eh. <laughs> Normal yan kapag talagang ang paghanga ay nandoon. Okay? Number 5. Number 4, eto yung strangers or random people are nice to you. So, ito na naman yung pagiging bias ng maganda at yung mga hindi pinagpala, di ba? Pero kapag ikaw ay talagang lagi mong nararanasan na mabait ang mga tao sa iyo, pinapakitaan ka ng magandang asal, ugali, dahil ikaw ay kanilang hinahangaan, ikaw ay kanilang iniidolo dahil sa taglay mong kagandahan. Bias talaga ang mundo, pero totoo yan. Kapag ikaw ay may magandang mukha, maganda, attractive ka, sigurado na ang mga tao sa paligid ay talagang nagiging mabait sila sa iyo. Literal na nice ang pakikitungo nila, di ba? Ganun naman talaga eh. Aminin natin na yun ang nangyayari sa mundo, okay? Number 4. Number 3, natatandaan ka nila. Nag-iiwan kasi yan ng impression dahil humanga sila sa kanilang nakita, okay? So, kapag may random na individual, lalaki yan or babae, na binati ka tapos sinabi niya sa iyo na parang natatandaan kita, nakita na kita, ganon, okay? Ibig lang sabihin ay ikaw ay isang maganda, attractive na babae. Kasi naiwan yung thought na iyon sa kanilang balintataw, sa kanilang isipan. Kaya pagkatingin sa iyo, nakita ka, nag-meet kayo ulit sa isang random na lugar, ayun, natatandaan na nila ulit. Ganon yon. Kaya kapag madalas na may ganyan kang experience, isa lang ang ibig sabihin niyan. Ikaw ay maganda. Kaya yung impression na iyon ay naiwan sa kanila. O, di ba? Number 3.
Number 2, eto yung sinasabihan ka ng mga random na mga kababaihan na ang ganda mo, pretty ka. Alam nyo, ang mga lalaki kapag nagagandahan sila, it's either binabati ka or sinasabi nila or most of the time, nakatingin lang yan. Tahimik yan, hindi nagsasalita. Pero ang mga babae, iba rin ang pagpapakita nila ng admiration sa isang babaeng maganda. Madalas, naririnig mo na sinasabi nila na, "Uy, ang ganda niya, oh." Nakatingin sila tapos pinag-uusapan ka nila at naririnig mo na positive yung kanilang pagpuri. Maganda ka, pretty ka. Or literal na sinasabi nila sa iyo na ang ganda mo naman, di ba? Kapag ganyan ang nakikita mo or nai-experience mo, yung mga kaparehas mo ring kababaihan ang nagsasabi na ikaw ay maganda, maniwala ka, totoo yan. Okay? Kasi ang babae, napakabihira din nilang magbanggit ng mga ganyan na talagang ina-appreciate nila yung taglay mong ganda, di ba? So, kapag maraming beses na sinasabihan ka ng kapwa mo babae na maganda ka, maganda ka talaga. So ladies, kapag naririnig mo yan, nararanasan mo yan sa kapwa mo babae, maniwala ka, okay? Number 1, eto yung palihim na ini-stalk ka ng mga lalaki. Ang mga lalaki, kapag may gusto sila sa isang babae, kapag natitipuhan nila ang isang babae, literal na ini-stalk nila yan sa kanyang mga social media. At since sa panahon ngayon, ayan na yung mga medium para makita mo ang isang tao dyan sa SOCMED ang pinupuntahan ng mga tao para makita nila yung kanilang paborito, yung kanilang crush, yung kanilang idol, di ba? Ganon yun. Kaya ladies, kapag napapansin mo na marami kang followers na lalaki, maraming nag-i-engage sa iyong SOCMED na maraming lalaki nagko-comment, nagla-like, at active na active dyan sa SOCMED mo, sign yan na ikaw ay attractive, maganda ka. Kaya maraming kalalakihan ang pumupunta or bumibisita sa mga SOCMED accounts mo. Okay? Diyan sila nagbabaka sakali na baka makachamba sila, di ba? Ganon yun. Kaya ladies, kapag napapansin mo ang mga yan, marami kang friends, maraming nag-i-engage na lalaki sa iyong account, maganda ka. Kaya may mga ganyang nangyayari, okay? Promise. Number 1. So, ayan po ang ilan sa mga signs na ikaw ay magandang babae, attractive, pero hindi mo sukat akalain na ganon. Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.